Kuyog ta sa atong mga amigo, ma-birthday ta kay birthday man silang nanay, ah, kuyog tan la diri ah, mamakals ta. Sa tinuod lang uwaw man gyud ning mamakals, pero okay ra na ay kay grasya man gikan sa kaytas-an, maong dili gyud na nato angay kauwawan. Tatagalogin ko sana sa pag-voice over nito at naisip ko na wag na lang, baka mahirapan tayo sa kalisod at malalangan tayo dahil hindi ako sanay sa pagsalita ng Tagalog na paspas, kaya mas lalo tayong mahihirapan. Karon di ay kuyog ta sa atong mga amigo, ma-birthday ta kay birthday man silang nanay, ah, kuyog tan la diri ah, mamakals ta. Sa tinuod lang uwaw man gyud ning mamakals, pero okay ra na ay kay grasya man gikan sa kaytas-an, maong dili gyud na nato angay kauwawan. Pero dili man gyud kalikayan na kung naikan kaon mauwaw gyud ka, ilabi na gyud sa mga tawo nga dili nimo kaila. Ang among amigo man ang gikuyugan apo sa birthdayhan, maong magpabaga ta sa atong dagway. Mao ni sila ang mga apo, kining naka-t-shirt og itom, kining naka-jersey nga naguna, kining naka-t-shirt og yellow, kining naka-yellow og t-shirt ug kaning naka-itom, aw mag-brothers din ni sila. Unya kining naka-jersey og blue, amo ra po ning amigo, kaming duha ang kuyog nila. Ug kapila ra ba istorya, maong indiretso na lang nako sa pag-abot na namo diri ah.
I-vlog si ano, i-vlog si ano.
<laughs> Say.
No. Ismailo, Ismailo kani vlogger to si Idolo no.
Unya ang kining tulo, hindretso ni sila sa sud. Unya ang kaming duha sa akong amigo, ah, are ra mi sa gawas. Magpaabot ra mi nila diri og magawas kay magawas man gyud na sila og balik. Unya nagluto na depon ni sila diri ah, ang kaon di ani kay panihapon pa. Kini nga video adto ning pagpebrero to, karon pa na-upload kay unsaon wala man ako ma-edit dayon. Unya pagtaud-taod ni ana, gitawag ko aning usa kay kuyog daw mi adto mi sa tindahan kay naa daw mi paliton. Ug ako siyang gipangutana kung mag-unsa mi sa tindahan. Unya kay wala man siya motug-an, ah, no choice gyud ta, kuyog lang gyud ta ani. Unya sa dihang padulong na unta mi, naa siya nabantayan nga nagpaingon sa balay sa iyang nanay ug mao ni ang iyang gisulti.
Tara na oy.
Han.
Tidos da.
Bogi. Basin.
Ay ko dai.
Mao dayng modulong sa tindahan kay magpalit di ay og kabayo na pula. Ug dire nakapalit nami og iya nang gipas-an og niingon siya nga atong dayungan. Unya iya ra pong gibawi nga iya na lang kunong pas-anon kay lagi kuno gaan ra man madadara sa pagpas-an. Ug ako siyang giingnan nga dayong gud ta, maayo man gud tong dayungan para dili bugat sa pagdala. Dayong tao. Para di bugat.
Datong may mga kaidolo.
Dayungan mo kay dulo para hindi masyadong mabigat.
Daw.
Kasi maluluoy din tayo dito. Mil ciento uno deposit lagi.
Ay mga kaidolo.
Vlog yan yung buwang ay. Vlog mo eh.
Para na vlog mo kay wala ba mo rin. Ano mo ka di bakit amoy nga? Kung mo kay gibuhat mga sa kalibutan.
Ang tao.
Wait, ice no? Ito, kasi na ice dahil ito.
Na sa kon.
Dua dai dua. Uy, motor.
Wala gid dari kon. Bakis duwa ko palitan buong ba Bay, bay.
Ito, ito.
Kamoy ay sabay ng hurot na oy. Lala dai.
Motor ta. Ila bibing buyo.
Ay lang kay bimbuyo. Pila ice sa piso ah.
Tulo Jis.
Ila na kay mga ko.
Tag Jis buo oy.
Mga ko na, mga kwarta.
Di, tumaya mga daw. Kamay ra.
Wala niya niyo.
Di, di ay sabay bilin.
Nga jong plate oy.
Kabila to ba?
Oh, go.
Ay sabay.
Ikaw ra.
Balik kay dulo kay.
Motor gyapon oy. Black out ra to.
Vlog ba kayo? Basta tumba mo na vlog ba?
Highlights.
Ah? <laughs> Punsit. Kilid sakay ba kilid? Dito, padulong na kami magpalit sa ice. Tatagalogin ko sana sa pag-voice over nito. At naisip ko na wag na lang, baka mahirapan tayo sa kalisod at malalangan tayo. At hindi lang kay malalangan, magkabulol-bulol pa tayo. Dahil hindi ako sanay sa pagsalita ng Tagalog na paspas, kaya mas lalo tayong mahihirapan. Kaya binibisaya na lang nako sa pagsalita sa pag-voice over ani nga video. Kaya sana masabtan ra ninyo ako. At sa walay langan-langan, naabot na kami sa bibilhan namin ng ice. Pabili ng ice lang ko. <laughs> Kaya ice. <laughs> Kaya dahil humana kami nakapalit ng ice, kaya diretso na lang kami sa pagbalik namin sa balay.
Ibutang na kay matabang man. Ayaw gamayin na mag
Nakakadyo ka guys, oy.
Grabe, nabilipa ko rin. Kay Dulo.
Adara ka sa duslak guys, oy. Hanggang diani na lang akong video mga kaidolo dahil hindi na ako nakapag-video sa uban kay unsaon akong cellphone nalubat naman maong ani ra ta kutob ug God bless kaninyong tanan. Daghang salamat.